Kalusugan ang dapat isaalang-alang. Pinagbawal na nga ang pagbebenta ng mga junk foods sa mga pampublikong paaralan. Ito ay alinsunod sa inilabas na DepEd Order Number thirteen Series of twenty seventeen. Nakasaad dito ang patakaran at alituntunin sa malusog na pagkain at inumin sa mga paaralan at sa mga tanggapan ng kagawaran. Ngayon, kasama namin si Ma'am Herminia Basilio, school nurse ng aming paaralan, upang alamin kung gaano ba kaimportante ang patakarang ito para sa kabataan at paaralan. Sa inyo pong palagay, gaano po kaimportante o ano po ang halaga ng polisiyang ito para sa paaralan?
Napaka-importante ng polisiyang ito sa lahat ng mag-aaral at guro ng isang paaralan dahil ito ay uh, nakakapagpapigil sa pagtaas ng malnutrisyon at mga sakit na pwedeng maidulot ng pagkain ng mga pagkain na mataas ang sugar level, saka maalat at saka matataba na pwedeng magdulot ng sakit sa sa ating uh, sa ating katawan tulad ng diabetes, uh, sakit sa puso at yung sinatawag na C K D na yung chronic uh, kidney disease na kahit bata ngayon ay nagkakaroon ng ganung sakit.
At iyan lamang po. Maraming salamat. Noven Ray Evangelista, nagbabalita.